Okay, lain na sa ipamuta na guys. Ako lang ginis siyang ganap ng para it's your choice kon inyo bang sabayan na base ni sa mga mga nabasahan ako sa comment sections either sa messenger <coughs> or sa ako ang mga post. Okay, lain na utana guys. Pwede ba kuno ang 799, 279 or 078? Katuntulo ang ilang ipamuta na. Okay, again, ayaw mo kalimot sa pag-share and likes. Swartless, daug or NS Paritua subscribe my YouTube channel and add S. Barito sa mga Facebook account. Okay, usap pang Tanong mo, sagot ko, May 2, pwede ba pustaan? 799, 279, o 078. Ako tubag is, is yes. Ang pinaka-target yun is 799. Sa 279, ang pinaka-target is 927, 729, 279. Okay, now, ang 078, sir, -07, ang pinaka-target, kung mag-yes ka. Okay, ang pinaka-target, anak, is 078 and 087. Okay, pero wa ko mayon nga ayo pag rambol. Mo depensa lang tag At least meron tayong idea unsa na to pag play. Bye bye. Salamat ha.